Hugot lines sa mga gulay. Sitaw. Kumain ka ng sitaw, samahan mo ng bataw para matuto kang bumitaw sa taong ang mahal ay hindi ikaw. Malunggay, masustansyang malunggay para sa feelings mong matamlay. Sayote, huwag mong angkinin ang hindi sayote. Talong, may mga pagmamahal talaga na parang talong. Sa umpisa pa lang talo na, ang resulta long lasting pain pa. Patani, para sa lahat ng aking pagbabakasakali. Bataw, para sa taong sa'yo'y umagaw. Ampalaya, alam mo ba ang napakapait sa pag-ibig ay ampalayain ka. Mustasa, para sa mga taong patuloy pa ring umaasa. Papaya, kumain ka ng papaya para malaman mo na palayain ang taong hindi masaya na makapiling ka. Kalabasa, para sa plano nating hindi natamasa. Singkamas, para sa bigla nating pagwawakas.